Ginagastosan niya po, tita, yung tatlo niyang lalaki. <laughs> Sige po, pagka uwi ko dyan, kukwentuhan ko po kayo ng maraming marami. O sige po, tita.
Pag ikaw sinaraan ko sa nanay mo, ah. Hindi totoo yun, ma!
Ingat po kayo palagi dyan.
Ma!
Ingat po!
May utang sa akin si Jo...
Ingat po!
May utang sa akin si Joanna din sasabi!
Ay, pre, yung mama mo tumatawag. Hello po, tita. Ay, okay lang naman po ako, tita. Kayo po, kamusta? Ay, yung anak niyo po. Ito po, katabi ko, tita. <laughs> Masaya naman po siya. Ito. Ginagastosan niya po, tita, yung tatlo niyang lalaki. <laughs> Kasi po, tita.
Gago ka.
Opo, sabi niya po kasi happiness niya po yun eh. Happiness niya pong gastusan yung mga lalaki niya. Opo, sige po, pag uwi ko po, tita, kukwentuhan ko po kayo ng maraming maraming chika. Opo, sige po, okay lang po yun. Opo, sige po. Kasi sabi niya, busy siya. Ay, naku, tita, Diyos ko, nalalalaki lang po yun, kaya hindi po siya nagre-reply.
Nakakuha yung topic na yan?
Hindi po siya nagre-reply, kaya, kaya ganun. Sige po, pagka uwi ko dyan, kukwentuhan ko po kayo ng maraming marami. O, sige po, tita.
Pag ikaw sinaraan ko sa nanay mo, ah. Siraan kita sa nanay mo.
Ah, sige po, tita.
Ma, hindi totoo yun, ma!
Sige po, tita, babay na po. Ingat po kayo palagi dyan.
Ma!
Ingat po!
May utang sa akin si Jo...
Ingat po!
May utang sa akin si Joanna din sasabi!
Pare!